A day in my life as a babaeng walang pahinga, huy! Hello sa inyo mga biday! For today mga mi, pagkagaling nga namin sa labas, eto pagka-uwi nga namin, pinabukas agad ni CJ itong banana slice.
Slice.
Tuwang-tuwa nga ang bata dahil favorite na favorite niya nga yung mga ganitong klaseng tinapay. Alam niyo ba yung feeling mga mi na di baling wala na para sa atin basta sa anak natin ay meron.
Ay.
Basta nga si CJ ay nagtuturo ng mga pagkain na hindi ko talaga kayang hindian dahil pagkain naman yun.
Ron. At masarap.
Sarap talaga sa pakiramdam na yung mga binibili natin para sa kanila ay kinakain talaga nila, ganun. Nag-grocery nga lang ako ng mga iilan mga mi at nakabudget nga lang tayo for today. Ang hirap talaga kapag nakabudget lang tayo, yung mga gusto nating bilhin ay hindi muna natin mabibili.
Ang T.
Tiis-tiis lang mga mi at makakaraos din tayo, ganun. Nilinis ko nga lang itong mga lagayan ko ng mga kung anek-anek. Diyos ko day, ang dami-dami nang ang dumi at ngayon ko nga lang naharap itong punasan. Nirefillan ko na nga rin yung gatas ni CJ at yung pinakamaliit nga lang yung nabili ko mga mi dahil nakabudget nga lang tayo. At pagkatapos ko naman sa mga gawain ko doon, etong anak ko ay busy-busy naman maglaro.
At
Dahil nga no screen time talaga, kaya yan, ayan talaga yung pinagkakaabalahan niya.
dahil niya
Hindi ko na nga rin na ipakita sa inyo mga mi, nakapagluto na nga rin ako ng aming ulam para sa gabi.
sinigang
Sinigang na baka nga yan na walang kasahog-sahog, charing. Talong at kangkong nga lang talaga yung nabili ko dyan mga mi.
na
Wala talaga sa isip kong bumili ng sitaw. Pero kahit gano'n, napakasarap pa rin humigop ng sabaw.
pero aw
After naman namin kumain, eto nga, nakita nga namin ni Daddy, eto ang dami nang lumalabas sa mga tubig dito sa mga pader namin.
akin
Akala mo nga inuulan kami dito sa loob sa itsura nga nito. Eto talaga yung problema tuwing tag-ulan mga mi, etong mga pader namin nagmo-moist.
eto bukod
Bukod sa nagmo-moist, pumapangit nga yung itsura kasi yung iba nga dyan ay nangingitim. Kaya naman, pinasuyo ko nga kay Daddy na pakipunasan na nga yan hanggang taas.
kaya
At kung makikita nyo nga yung kisame namin dyan mga mi, hindi ganyan yung kulay niyan dati at dahil nga nagtag-ulan, ayan naging ganyan nga.
as.
Pasensya na talaga sa mga nakasabit dyan mga mi. Ang dami ko pa rin ngang sinampay at hindi pa rin natutuyo. At yun lang muna for today mga mawe.